Wala raw pirmang itinuturong utak ng pork barrel scam na si Janet Lim Napoles sa mga dokumento ng iniimbestigahang N G O. Ilang beses namang nasita sa pagdinig ang kampo ng prosekusyon. Mula sa Sandiganbayan, may ulat on the spot si Mark Salazar. Mark?
Raffy, yung sinasabi mo ay uh, lumabas ano, sa pag-isa ng mga abogado ni Janet Lim Napoles kay uh, Susan Garcia, ang Assistant uh, Commissioner ng Commission on Audit, na sa cross-examination ay napaamin na wala naman sa kanilang uh, special audit sa P D A F ni Senador Juan Ponce Enrile na makikitang uh, pumirma si Janet Lim Napoles sa anumang dokumento pertaining to the six uh, N G Os na kanilang inimbestigahan. Sa halip, uh, sa pagbuklat sa mga record ng C O A ay uh, ang nakitang pumirma ay sila Benhur Luy, si Merlina Suñas at si uh, Marina Sula bilang mga, ta- mga pangulo ng iba't ibang N G O. Uh, of course, sinabi na nung tatlo ano, na itong mga N G Os na ito ay uh, mga konektadong N G O uh, kay J L N, uh, kay uh, Janet Lim Napoles, at sila ay uh, mga dami lamang. At uh, sa pagpapatuloy nga ng pagdinig ay uh, sinita ng korte, partikular yung prosekusyon, dahil sa mga delays daw dahil sa paghingi nito ng mga postponement sa mga hearing, at uh, nag-threaten nga yung korte na sa susunod na postponement na hihingiin ng anumang partido ng prosecution o defense ay magpapataw na ng three thousand uh, peso fine ang korte, at sa bawat susunod na hihinging postponement ay uh, madadagdagan pa ang uh, fine na iyan dahil pabirong sabi ng mga justices ay kung uh, sa at the rate they're going daw ay mukhang hindi matatapos ang kasong ito na sa loob ng anim na taon, at kung aabutin ng anim na taon ay uh, retirado na raw ang tatlong justices na miyembro ng third Division na may hawak ng uh, kasong ito. At uh, binigyan din sila ng kopya ng uh, Rule one one eight. Ito yung rules on uh, uh, pre-trial conference, at uh, binigyan ang uh, magkabilang partido na tapusin ang pre-trial conference sa loob ng uh, sampung araw lamang para magpatuloy na yung uh, proper uh, tri- yung trial proper ng kaso na ito. Uh, hindi natapos yung cross-examination, Raffy, kay Susan Garcia na magpapatuloy naman sa September five. Raffy.
Maraming salamat, Mark Salazar.